Yon, maray na banggi mga idol. Ah, duty na naman kita tabi. Uni ma makaon muna ako ta. Di pa baga ako nakaon mga idol. Makaon po. So dilata lang ang ano ko mga idol. Ta wala pa kitang pambakal ning masiram-siram na panira. <laughs> Pero eh, okay sana yan. No problem yan mga idol. Sanay na kita sa hirap. Ini nga ni mga idol oh. Bago ah so maluto da sa pamahi o ka mga gurang, pangurusan na muna da ang sumaluto para ah, maglaog ang blessing. Yun nga mga idol. Yun na oh.
Sus, nasiram.
Binabagtakan na ni Boy Lupit
Di ka na mga kanen. Ner.
ang sa iyang pagkaon.
Di ano. Oh, bakit ito dakon pa niyo? Hmm.
Ako maluto.
Udi oh, kadakon.
Sige na.
Kuha ka na sa nalagyan. Dala ko na lang hindi. Banga na sa nakita kayo yung dilata. Masiram, masiram pati niyo yung tuna. Pag ito bagang tunang kulay puti. Malasado ini. Mari na mga idol, tama na kita ko.
Pasensya na mga idol kung maribok ng diyo. <laughs> Garo baga digdi may mga racing kang mga ano, spaceship. Biyong resbook na baga. <laughs> Ah, magpapano na mga idol. Ingat.